So we are inside the 7-Eleven of PMA, the commissary. <clears throat> Walang mga kadete ngayon kasi close quarters yata. Saturday. Saturday. 10 o'clock Saturday.
Ano, kulang sa atin.
Take a bag.
Morning, sir.
Morning.
Ganyan pa rin ba dati sa atin?
Oh, ganun pa rin.
Okay.
Akala ko nga sinara nila eh, pero
Alam ko marami tayong panlagyan ng sombrero noon eh.
Oo.
Yun na lang natira. Akala ko dito eh, sa wall dito.
Sa labas. Oo.
Obvious na obvious na hindi makuha ng iba yung sombrero mo.
Akala ko
<laughs>